Binabati ko po ang lahat ng kabataang Pilipino ngayong International Youth Day. Halos kalahati ng ating populasyon ngayon ay kabataan. Kaya maituturing po natin na ang mahalagang isyu ng ating bansa ay isyu ng ating sektor. Hinihikayat ko po kayo na makibahagi sa pagbuo ng mga solusyon para sa lalong pag-unlad ng lahat ng ating mga kababayan. Sa ating makabagong panahon, hindi na po pwede ang mga lumang solusyon. Kailangan po malikhain, innovative at nagdudulot ng tunay na pagbabago. Isang larangan po na nangangailangan ng matinding pagbabago ay ang Sangguniang Kabataan. Nung una po itong nabuo, pinangarap na ito ay maging makabuluhang paraan ng pakikilahok ng ating kabataan. Isang plataporma upang makibahagi ang kabataan sa mga programa ng kani-kanilang pamayanan. Ngunit alam po nating lahat na hindi naabot ang mga magagandang adhikain po nito. Iniimbitahan ko po kayong lahat na makilahok sa pangkasalukuyang usapin sa Kongreso at Senado tungkol sa mga reformang kinakailangan ng SK. Tingin ko po, kaya pa po nating maayos at mareforma ang SK, pero kinakailangan po namin ang tulong po ninyo, ang tulong po ng kabataan. Sa ating pagtutulungan, makakamit po natin ang mga reformang inaasam-asam nating lahat, hindi lamang para sa SK kung hindi pati rin sa mga problema ng ating bansa. Muli, binabati ko ang lahat, mabuhay ang kabataang Pilipino!